Pala yung mga <laughs> nailipat na po yung parang pansin nyo, parang biglang dami, ano? Kasi yung mga maliliit doon, nailipat na rin uli. Ayan, oh. Oh, malapit sa gripo. Ganda dito. Ito. Para bawang. Uy, ayan mga ka-farmer. Wow. Wow na wow. Alam niyo kung bakit umuulan. <laughs> Sabi nga ni Papa, ay, buti naman at hindi pa naman nadilig daw kahapon yung mga damo. Hindi siya nakapagdilig. So, ayun. Na busy. Dahil nilipat yung kuryente, nag-brown out. Tapos, yung pala nag-trip ng kaunti. <laughs> Naayos din sa wakas. Damay pa naman yung mga kabilang bahay. Pero okay lang. May pagkakamali lang na konti. So ngayon na okay na lahat. Yung kuryente po natin ay dito na lahat ang takbo. So wala na yun doon. Okay na. Check na yan. Naka-check na. Ngayon, nako si Rizal eh, paano kaya ang trabaho niyan? Nandun muna sila siguro sa Pigeon Loft. Si Dex naman nandito sa may ginagawa po. Cabinet yata dito sa ano, sa Dirty Kitchen. Pero yan, nagpo-flooring na po sila. Yan, sisilipin natin yan sa ano, sa kabilang vlog. Tapos, ayan, lechonan. Sana pala si Marvin, papa, dala-dala na yung kanyang itak na mahaba. Puputulin na yung Madre de Agua. Sabi ko to, umuulan. Pero kung hindi naman umuulan, kasi bibigyan ko naman siya ng doon sa trabaho na yun, hindi naman naaarawan, ano. So, may kalapate doon ah. Kanino kaya yon? Papakawalan ko nga sana yung mga kalapate. Kaya lang, ayan, may smash tayo. <laughs> Umuulan. Ayan oh. Ah, buti naman. Sana medyo, sana kagabi, no? Para ngayon maaraw. Pero wala. Okay lang yan. Ngayon bumagsak eh.
Masarap ang pakiramdam pagka ganito. Higa-higa lang. Pero kailangan nating magtrabaho mga ka-farmer. Punta sana ako ng bayan, palengke. Kaya lang umulan. Wala. Postpone. Papares sana. <laughs> Pero bagay na andyan yan kasi hindi naman umulan kanina eh. Hindi naman nila... Pagka malakas po ang ulan ng madaling araw, alam ko hindi sila tumutuloy eh. Kikiramdam din pag masama ang panahon syempre. Pero ganun at ganun pa rin, dami pa rin naman kumakain.
Ay, sisilipin ko pa lang itong aking mga alaga, mga ka-farmer. Ayan na. Pinag-aagawan na naman nila yung mga itlog. May tinira na naman na itlog. So hindi natin malaman kung ilan talaga ang iniitlog. Alam niyo kung bakit? Talagang, ayun oh, brown egg. Tinitira nila. So yan na, ilipat na rin pala yung mga <laughs> nailipat na po yung, parang pansin nyo, parang biglang dami ano. Kasi yung mga maliliit doon, nailipat na rin uli. Ayan oh. Umiinom sila. Oh, mga future tinola and subukan nga nating mag lechon manok mga ka-farmer na native. Pero yun nga, dahil nga medyo game yan, matigas yan, tagalan natin ang pagluto. Hanggang sa lumambot sila. Ganun ang gagawin natin. Oh, tapos pipili tayo dito ng mga darag. Pag naayos na yung naandoon, saka naman natin ililipat yung mga purong darag doon sa kabilang side. Yun ang ating pararamihin. Ang mga purong darag na nakikita ko ay, ayan, mga bago yan mga ka-farmer. 1, 2, ito lalaki, kitang-kita mo. Lalaki yan, ganyan. Lalaking darag. Ito, parang may halo na. May batik na eh. Basta tandaan nyo, ang darag iisa itsura. Ayun, ayun, ayun. Puro din yan. Yan, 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 yan. Ayun, babae. Ayun, lalaki. Oh. Kitang-kita na, no? Mas magiging ganun yan. Yun. Ayun. Ito, lalaki din to. Ayun, marami din palang mga babae. Ayun pa. Oh. Oh, babae. Marami, marami po palang parating na babae. Na mga darag chicken natin. Ayos. Ano ba ito? Nauubos ba? Ano bang...
Ayusin ko lang. Oh, kailangan nating bumili ng bagong automatic drinker. Hindi kasi pwedeng walang ganyan mga ka-farmer. Pag ganito nakalaki ang mga alaga ninyo, iba talaga yung naka-drum, tapos may ganyan. Ano yan eh, pag may tubig, may dahan-dahang pag bumigat siya, magi-stop dapat. Wala na oh, tuloy-tuloy na. So ibig sabihin, mauubusan din. Mauubusan din tayo. Gagawin natin, pitikin natin to. Unti-unti. Ano ba to? Ayan. Tingnan natin. Ayan. Kung ayan ah. Stop. Nawala ang tubig. Ayan na natin ang pakonti-konti. Para hindi kaagad maubos ang tubig. Ay, tingnan na lang natin mamaya. Ayan. So ang naiwan doon, maliliit. Buti na lang, hindi po sila nag-inarte. Kinain naman nila yung bago nating biling feeds. Basta kakainin lang, okay yan. Tapos ang mais doon, ayan oh, puno na. Wow. Ah, ayan na mga farmer. Si Rambo nagtatanim ng tanlad. Oh, tanim po siya ng tanlad doon sa, sabi ko lapit na lang sa gripo. Tapos ayan oh, mga hindi pa po nakakakita, hindi ko alam kung alin ang mauuna kong i-upload. Yung Madre de Agua ba na pinutol na? O ito. Pero grabe mga farmer, oh, lumiwanag. Lumiwanag po. Oh, grabe oh. <laughs> Ilang kaya ang kasya dito? So ayan, magkakaroon tayo ng kanal. 1, 2. Pwede siguro tatlong kubo. Tapos magpapaputol na rin po ako ng lagay tayo ng ano, African talisay dito para maganda. Para mukhang ano naman ng kaunti, no? Hindi lang puro fruit bearing. Patanggal na rin natin tong malunggay na ito. Ayan. Sa paligid, lalagay tayo ng sili, etc. etc. Mga farmer. Mapapakinabangan nila habang nagkakainan. Silipin natin si Rambo. Dami pong mansanitas na nalaglag, oh. First time, ngayon lang siya nagbunga ng ganito na napakarami talaga. Naglaglagan lang. Lasang apple naman. Itong ating kalapati. Ayaw ng bale, malapit ng inyong maliligayang araw. Ayaw nila, oh. Ayaw magsi pasok.
Sabi niya, ang pangit ng bahay na namin. Siksikan na kami dyan. Oh. Aba. Oy, baleleng. <laughs> Huwag ka nang tatakas. Uy, nasaan ang isa? Bakit? Apat lang kayo ngayon. Na nasaan ang isa? Nangingitlog? Baka naglilimlim na. Kung saan. Tapos nagulat tayo, may bunga na tong langka na malaki, ano. Hindi ko lang pinapansin. Gusto kasi niya matubig-tubig din. Tagal tanda na ng langka na ito. Galing kasi sa buto, kaya ganyan. Mga nabili ko yan sa Quiapo. Pala si Rambo eh, nagtatanim ng ano. Sabi ko ilapit sa poso yan. Oh. Ay malapit sa gripo. Gilid lang. Tama yung ganyan, malapit lang. Parang nung nagpatubig mo, naabot niya yung tubig sa ilalim, ano?
Oo, parang na sila.
Nag-ano eh. Oh? Oh, malapit sa gripo. Hanggang June daw ang El Nino. Baka ma-extend pa, sobrang init. Pati itong nyug, baka naabot na din, ano? Yung tumaas yung tubig. Kasi gagapang yan eh. Kasi gumanda mga farmer, oh. Tingnan nyo. Hindi naman magaganyan yan eh. Kung ano, kung hindi siya nakakuha ng tubig. Kaya okay na rin na nakapagpatubig. Isang araw lang nilinis ni Niki to, oh.
Sige lang.
Tapos umuwi.
<laughs> Akala niya lang, tatagal yung ulan.
Sabi ko dapat tinulungan na lang si Marvin eh. Nuno sa punso. <laughs> Replant na ano, tanglad. Kasi kailangan ito sa lechon mga ka-farmer. Although hindi naman po kami gumagamit ng ganong karami. Pero padala-dala ng dalawang stick. Halos na sagad din yung tanlad natin ano nung New Year. Sabagay si Puroy meron pa. O pwede tayong kumuha doon pagka ano, habang tayo ay nagpaparami nito. Tapos mamaya ititrim ko din pala yung ating African talisay. Ayan.
Doon sa baba, dadalhin ko na yung loper ko. Di ko makuha yung ano, yung pruner na binili ko sa online. Ang ganda pa naman nun. Saan ko kaya nailagay? Andun lang sa ano yun eh, storage eh. Gusto pa naman ng tanlad, maya't maya. Ano? Talagang mamasa-masa ang ano, lupa. Pero at least meron ng tubig dyan na tayong mas madali na magdilig. Nakapagtusok na. Pero yan, babalik-balikan dapat ito. Hindi po pwedeng hayaan na ganyan lang, lalo na't hindi po tag-ulan. Kung tag-ulan, wala tayong problema. Dahil sigurado, di talaga dito nangitlog ang mga alaga natin. Sigurado na nadidiligan, di ba? Umuulan eh. Sabi yung kamatsili ah, ilang taon na kaya ito? 11, 2008. Not more than 15 years. <laughs> Tumubo lang yan dyan. Ano lang yan, ipot ng ibon, mga farmer. Pati nga yun, duhat doon na napakalaki. Ipot lang yun. Di namin tinanim yun. Tumubo din lang po. Malaking blessing, ano? Ang lalaki ng bunga. So ayan, pati pala pabo, marunong na din kumain ng itlog, mga <laughs> farmer. Malupit, ano? Ayun, kinuha ko na tong ating loper. Hindi na kasi kaya ng pruner yung iba. Kaya kailangan, ano na lang tayo. Loper. Binili ko pa sa Ace Hardware ito. Ay, hindi. Ace Hardware sa ano? Wilcon, mga farmer. Kasi nahilig ako dati yung mangga. Pinuprune-prune ko. <laughs> Kasi napanood ko, sabi ko pag pinuprune daw mangga namumulaklak. Napabulaklak ko rin naman. Ayan ah, ito. Titirahin natin yan. Yan. Tapos ito, titirahin na din natin yan. Itong nasa gitna, sacrifice na din yan. Ito. Tanggalin na rin natin. Parang may iwan lang itong nasa taas. Tapos ito, tanong ko kay Bebe <coughs> kung papalitan niya pa ba ito o puputulin na. <coughs> Ay, hatching, hatching, hatching mga farmer. Sorry, sorry, excuse me. So ayun. Ito din. May mga nasa baba, anuhin na natin yan. Yun, papalitan talaga yon. Ayokong ano, pangit mga farmer. Diba? Pangit eh. Palitan na lang natin. Bilis din naman lumaki eh. Tingnan nyo ito. Oh, kailan lang, ang liit lang po nitong nilagay, tinanim nila. Pero, tingnan nyo. Oh. Uy, ay, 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 ay. Kaka-virus na naman yata ako ah.
Ayan mga farmer, nahanap ko na rin. Nandun pala sa ilalim na ilalim. Matibay naman ito. Ayan oh. Tingnan nyo. Maganda dito. Ito. Para gumanda. Yan. Ano to? Tali pa. Oh. Ito na yun. Pinutol ko na yung baba para mas gumanda, Papa Yam. Ito na lang ang tinira ko. Kasi, tingnan nyo, yung trinim din na Sydney, di ba? Yung trinim po ni na Sydney na, ano, dito tinanggal na nila yung mga, tingnan nyo, ang bilis po lumaki. Oh, ang taba agad. Ito yung sinasabi ko, oh. Yung <laughs> mga wire-wire na. Na may ilaw yan eh, maliliit na ilaw yan eh. Ayun, nakasama tuloy. Pati yung tulos. Pero hindi niya na kailangan ng tulos ngayon. Napakatibay na. Ito wala na din. Hindi na kailangan ng tulos nito. Tatanggalin na natin yung mga tulos-tulos na yan. Tita Aida nga nag-aalala dito. Sabi niya, ka-farmer, lagyan mo. Sabi ko, tita, mukhang hindi na kailangan nga. Oh. 'Di ba? Maano na kaagad. Ito nga oh, tingnan nyo. Dahil sa bilis niyan lumaki, kailan lang linagay ni Papa Yam yan, halos bumabaon na yung mga wire-wire ng ano, ilaw. Oh. Naikot niya lang yan, kailan lang yan eh. Tapos ito, kailangan ng tsugiin. Papalitan natin ito. Ayan. Ay. Gusto ko palang bigyan ng shoutout. Advance happy birthday. Baka makalimutan ko. Ayan. Happy 27th birthday po. January 12. Tita Susan Laconico. Ayan. Tita, baka makalimutan ko January 12 ha. In advance ko na. Happy, happy birthday po. Tito, ilan nyo po yung araw na yan sa kanya. <laughs> Wala mo nang got. Ayan, date nyo, i-date nyo. Ayan, di ba? Kaya pang galing ng pruner natin. <laughs> Farmer. Malupit. Ayun nga, gusto kong tirahin eh. Dahil parang paalam muna natin to kay Bebe. Kasi para sa akin, tanggalin ko na din yan. Pati nga ito gusto ko din tanggalin, no? Diba? Pero ito, pwede na natin tanggalin to. Tanong na rin natin, baka tayo ay ano. Ito. Try na natin to. Kasi ano naman na to eh. Magiging sagabal kasi ito eh. Magaling yung pruner natin ah. Malupit ah. <clears throat> Galing.
Ayan. Oo. Tapos, eto na lang. Tsaka, yun. Yun, tataba yung maliit na yun, sigurado. Oh, di ba? Tapos, ako po ay magluluto pa pala ng mani, mga ka-farmer. Samahan niyo ako magluto ng mani. 3 kilos of mani. Tapos, maraming bawang. Sabi ko nga kay Papa Yam, sana sinama yung balat ng bawang. Kasi ganoon naman sa palengke. Tapos durug-durug na lang yung bawang, hindi na yung naka-slice. Uunahin namang i-ano yun eh. Uunahin namang iluto yung bawang. Ayan. Okay na. Di ko na pala kailangan yung looper. Binaba ko pa naman yung looper. Di na pala kailangan ng looper. Nakalimutan ko daanan yung mga itlog. Magluto tayo ng mani. Unahin ang bawang, syempre. Ayan. Maraming bawang. 3 kilong mani ang lulutuin. Asan na yung ano natin?
Yung
Kutsarang kahoy.
kahoy. Malaki. Yan ako.
Yan. Sa mga commercial na nagtitinda ng mani, inuuna talaga nila bawang. Sabay ihahalo na lang po kasi mahirap balansehin at mauna yung pagsasabayin mo. Kumbaga unahin mo na yung mani tapos bawang kasi timing. Pero kung unahin mo na po yung bawang, wala tayong problema. Ihalo mo na lang pagkaluto na din yung mani. Pag nahango mo na pala. So ganun lang para mas mabilis. Mahirap po pagsabayin kasi yung bawang ay pumapait. Ganun ang technique na ginawa ko. Ginaya ko lang yung mga sa nagtitinda. Tapos hindi ko na in-slice. Inano ko na lang durog. Kumbaga, inano na lang sa mortar. Mas mabango to. Pero ang paghango nito dapat timing din. Baka mamaya pumait. So, tuloy lang ang halo para sabay-sabay mag-brown. Ayan na. Di ko na na-video.
Nasaan na yung ating? Wala na naman. Ayun na. Hintayin na lang natin yan. Si Mama bumili niyan. Ayan na. Pumuputok-putok na. Senyales po yan na malapit na tayo maluto. Baka ingat po kayo dito, pumapait din ito pag na-overcook. Tapos nagko-continuous cooking pa yan pag pinatay ninyo. Pero hahanguin na natin kaagad. Oh, pumuputok-putok na. Yan oh, nag-continuous cooking pa oh. Tingnan nyo, tama-tama lang. Kasi pag ano, papait po yan.
Asin.
Ah, may talaga. Huwag mo masyadong betsin mo.
Asin lang. Yung iba naglalagay pa ng betchin pero asin lang okay na.
Ilagay mo
Kulang.
Ilagay mo sa bag mo. Tapos answer ka ng ano, tara. Bahala kayo, akyat na ako ng chicken. Ang bibili. Mayan na rin eh.
Bawang.
Kwarto lang naman yun eh.
Tama lang oh. Wow! Tamang-tama lang oh. Tapos, isang sili. Gupitin ng maliliit. Kunti lang. Nagdadagdag din kasi yan ng bango. Optional to, optional. Kung nyo ilalagay yung Carolina Reaper, naku po. Napakaanghang naman. Tikman kung tama na yung alat. Kulang.
Tara, tapos na po tayo mga ka-farmer. Ayan ang ating mani. Tamang-tama. Yung bawang. Perfect.
Ano yan, Papa? Mana yun?